So yo, what's up mga brad? Ayan na po ang order ni Mister Customer. Yung taga Minglanilla South ng Cebu. Ayan na po ang order mo sir na M C B D eighteen, dalawang box. Ayan. Ready for pick up na po to mga brad. Actually, itong box na to mga brad ay double po to ang likod dito. Bale, dalawang board po to ang nasa likod. Ayan. Dalawa po to ang board nasa likod. Yan po ang gusto ni Mister Customer. So wala po tayong magagawa. Kaya sinunod po natin ang kaniyang request. Ayan. Actually mga brad, matagal na po to sana natapos. Eh kaso, yung pagpintura sa takip ay nagkamali po. Ayan. Yan po ang dapat po sa kaniyang box. Ayan. Itong cover na to. Pero nung una mga brad ay nagkamali po kami sa pagpintura. Nagkamali po kami sa pagpintura kaya po medyo namatagalan po ng konti. Ayan. Ito po dapat sana ang sa kaniyang box. Pero nagkamali po kami sa pagpintura kaya medyo po napata kaya medyo namatagalan po ng konti. Ayan, pakita po natin sa loob. Pero iba po to ang presyo nito mga brad. Sa tuwing makikita po ninyo sa aming post. Iba po to. Kasi double po ang brace, double po ang sa likod. At double pa rin ang speaker board. Pero ang kadalasan po naming mga D eighteen ay double naman po ang speaker board. Pero single lang po ang sa likod at single din ang sa bracing. So ngayon, doble po ang bracing, doble po ang sa likod, at doble pa rin ang speaker board. Ayan. Kaya magkaiba po ang presyo niyan. Ayan. Kaya po, hindi po namin napalitan ng cover kasi uh, yung box na yan, yung, ayan, yung box na yan ay single lang po ang sa likod niyan. Kaya po hindi po namin mapagpalit yung cover kasi para, para dito po to. So ang napinturahan po namin noon, ayan, yan po ang makikita ninyo. Hindi po namin mapagpalit kasi single po ang panel board. Ito dalawa po to pero hindi po makikita mga brad or hindi po makilala. Ayan, kung makikita ninyo, double po to dito. Ayan, double po to dito. Kung makikita ninyo, hindi po malaman po na double pa rin. Pero malaman po to ninyo sa sukat. Ay, hindi. Oh, pareho lang po ang sukat kasi sa outside po kami nagbase. Pero iwan ko.
Ah, kana sandulan.
Ano? Ayan, kung makikita ninyo, yan po ang unang panel board. Ayan, yan po ang una. Ayan, direkta po dito. Yan po ang unang panel board. Kasi dalawa po itong marin dito sa likod kasi malaki po daw ang watts na ikakabit ni Mister Customer. Ang estimate niya nasa three thousand po, branded. Hindi po niya nasabi, ah, hindi po niya nabanggit kung ano po ang brand, pero sinabi po niya na branded daw. Iwan ko lang kung ano po na brand. At ito na naman, shout out po Mister Customer ng Balamban, Pundol. Pundol ba yun? Ayan, Mister Customer, linagyan na po ng bolt sa takip. Ayan. At kayo na po ang bahala kung kailan na po ito ninyo pipick upin dito sa aming site. Actually, matagal na po ito sana mga brad. Pero ah, nagkamali po kami sa pagpintura. Pero kung pareha lang po sana sila ng ah, panel sa likod, ay uh, yun na lang po sana ang ipagpalit namin. Pero yung presyo na yan, mas mura po yon kaysa ito. Kasi nag-additional po tayo ng isang panel board sa likod, kaya po nagdagdag po tayo ng presyo. Yan po ang ating protocol dito mga brad. Kung ano po ang idadagdag natin ay i-add po namin sa presyo. Pero pag total po sa presyo ay may tawad na naman po. Yung mga may tawad na naman po. Yan, shout out sa iyo Mister Customer ng Argao. Argao pa rin, ayan na po. Kung nakikita ninyo yung pinopost namin na pira na galing po sa Argao, ayan po ang sa kanya. At ito po ang kaniyang mid-high turbo. Baka magtataka po kayo at bakit po ang ah, bakit magkaiba po ang kulay sa kaniyang turbo at sa kaniyang sub. Itong kaniyang sub mga brad ay nakakuha na po to siya sa amin noon. Ganito po ang kulay. At meron pang pagkakaiba niyan mga brad. Ang kaniyang bullet, kasi yung dinagdag niyang order sa amin ay dalawang M C B D eighteen at saka dalawang D twelve mid-high turbo at saka dalawang D twelve mid-high bullet. Ayan po ang kaniyang mid-high bullet. Ah, iba po ang kulay. Iwan ko lang kung bakit magkaiba po ang kulay. Iba pong kulay sa sub, iba po ang kulay sa bullet, at iba rin ang kulay sa kaniyang turbo. So, siya na po ang nakaalam kung bakit ganyan po ang kulay. Baka tripo niya ng technique color.
So yung mga box, yung mga box na yan mga brad, ay iwan ko lang bakit ang bakit yung kulay na yan ang gusto nila. Yan na, kung makikita ninyo, uh, karamihan po yung kulay neon green. Iwan ko lang kung bakit yan po ang kulay na magugustuhan nila.
M C V Cebu, the best! Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is M C V Cebu Box Maker.
One beat, one dance, one vision. Wow Cebu, the first Cebu Sounds Expo twenty twenty-four.
Yan, kung makikita ninyo, marami po ang kulay na ganyan kaysa ibang kulay po. Kung makikita niyo dito sa aming video, ayan. Nasa dalawa lang po ang kulay na nagkakaiba dito. Yan. Karamihan po yung kulay neon green. Yan na. Tingnan ninyo bakit bakit kaya ganyan po ang kulay na gusto nila. Baka laki kulay po nila niyan. Ito, uh, panghuli po tong order.